Ano ang vitamins sa akin? Palagi na lang ako may sipon. Ah, napaka-easy niyan. <laughs> Okay. Walang vitamins. Although pagka nagkakasipon kayo, pwede kayo mag-zinc. Ang zinc, it will repair your cells. Pero kung wala naman sipon, gusto nyong umiwas sa sipon, matulog ng maaga. Pag natutulog ng maaga, ay nakakapag-repair ang katawan. Pansinin nyo, pag sunod-sunod ang puyat ninyo, nagkakasipon, nagkakaubo na kayo. Pansinin nyo lang. No? Sa akin, ang maximum na puyat pwede twice a week lang. Pero pag inaraw-araw nyo na yun, seven days na puyat kayo, pansinin nyo, nagkakaubo, nagkakasipon, no? Nagkakaroon ng flu. Yan. Bumababa ang immune system natin. Kaya sabi ko sa inyo, low carber lang tayo, hindi tayo immortal. So pag kayo nagpupuyat palagi, yan, magkakasipon. Pag mataas ang W B C, ibig sabihin niyan, merong bacterial infection. So, depende kung gaano kataas. Pagka, alam mo, pagka ang W B C nasa one thousand, usually ang normal is, uh, five to ten. Okay? Pagka one thousand lumalabas niyan, ako, nakaka-, nag-iisip na ako ng leukemia niyan. Pero kung mga twelve, thirteen, uh, may bacterial infection, fourteen or fifteen, pagka more than twenty thousand, you need to be admitted na yan. Kailangan ng I V antibiotic. Okay? Para ma-, mabilis na mapuksa yung bacterial infection. Okay? Yan. Uy, creatinine is four point one nine. Made meds na po and insulin. Yes, you need to be monitored and be guided. Hindi pwedeng solo na kayo dyan. Kailangan meron pong nakamata, naka, yung nagtuturo sa inyo dyan. Okay? Okay. Doc, bigla po kasi ako nakaramdam ng stress. Nagkaroon po ako ng one sixty, one hundred B P. Uy, mataas yan. Inhale, exhale. Repeat your B P one hour after one hour. Okay? Malay nyo, bumaba naman. Okay? Na-stress lang kayo. Uh, sip your electrolytes or, uh, sip your ice cold water. Baka ma-address. Okay? Ayan. May breast C A na operahan. No po ako, kaya lang po namamanas yung kanang kamay ko na inoperahan. Uh, okay. Usually, no, pagka naoperahan, kung saan yung side nag, namamaga. Okay? So, elevate your arm. Elevate nyo muna. Tingnan natin kung pababa yung pamamanas. Pag hindi, follow up po kayo dun sa surgeon para ma-address po yan.
Okay, yes, namamanhid yan eh. Tiis lang po, no? Uh, kadalasan pagka na mga may cancer or nagki-chemo, ina-advise ko talaga, after ng chemo, mag-strict low carb para mas lumakas, makarecover yung mga healthy cells ninyo. Okay? Pagka nag-strict low carb kayo, mas nag-i-improve or bumabata ang mga mitochondria. Yan yung powerhouse ng cells. So, nag-i-improve ang cells natin. Okay? <laughs> What is the best diet for P C O S? Low carb. Strict. Kadalasan, di ba, pagka may P C O S, anong advice sa inyo? Lose weight! <laughs> Okay? <laughs> Yung iba, binibigyan ng mga medication para ma-suppress yung, yung appetite, no? Do strict low carb. Ma-address yan. Okay? C K D stage three, no rice, medyo nanghihit na, uh, sip your electrolytes, pero kailangan nyo ng consult dyan. Medyo, ang yung ibang health condition, uh, strict na tayo, pero pagka kidney ang pinag-usapan, may kidney problem, mas stricter. <laughs> Maraming may binabawal. Pero, pagka nagawa nyo yon, ay, nag-i-improve. Ang dami nag-i-improve. Kaya nagda-dialysis or hindi. Ba, may yung graduate ng mga patient namin sa na nagda-dialysis, kanilang CREA ngayon, less than three hundred na lang, two hundred four, two hundred nine, two hundred forty. Okay? Okay. Lupus and rheumatoid arthritis. Yes. Pagka mga lupus, no, ito yung autoimmune disease to. So, yung immune system nyo ang sumisira sa mga organs. Kaya ingat po kayo. Kailangan nyo ng uh, consultation yan. Yung rheumatoid arthritis, inflammation. I have uh, several patients of R A, no, na na-lessen yung inflammation sa kanilang katawan. So yung E S R or yung C R P, nag-normal na. Okay? Well, it will take time. Hindi agad-agad, pero at least starting na ang journey ninyo. Pagka nag-start na kayo sa low carb, starting na ang journey nyo sa healing ng inyong katawan. Okay? May triglycerides po ako at nagka-pneumonia. Pero okay na ang pneumonia. Ano dapat magandang gawin? Okay, if you have high triglycerides, focus more on home-cooked meal. Out muna yung mga uh, food cooked outside. Okay?
Okay, yes, may clinic ako dyan sa Q C, H Q C po. Out po ang mga mangga. Kay hilaw or, tawag dito, uh, hilaw or ripe. No, out muna yan. Nahihirapan akong tanggalin ang rice. Ano po ba yung mapapayo sa akin? Ayun. If you have no health condition, you can do the liberal or the moderate. You can have one cup, moderate yon, or two cups. That's liberal low carb. Basta wala ng tinapay, pansit, pasta, noodles. Okay? Ayan, oh. Buti na lang. Oh, si ano, ganyan din sinasuggest ko pag di nila kaya umiwas sa rice. Yes, okay lang yan. Okay. Ayan. forty-eight lang po dapat timbang ko. sixty-one point two five ako ngayon. Nahirapan <laughs> ako magtanggal ng rice, Doc. At di po ako makapag-exercise sa kadahilan ng may bakal ako sa spinal at right na hita. Oh, scoliosis. You can have uh, resistance exercise. Nakaupo. Pwede naman. Okay? Pwede naman po yun kung hindi kayo nakakapaglakad. No? Okay lang yan. Uh, meron mga ibang pwede nyong gawin. Okay? Ano pa? Uy, thank you. Ba, mga may nagbibigay pa ng stars. Thank you so much. Doc, hindi ko kaya mag-strict diet. <laughs> Moderate low carb ako. Morning half cup, lunch half cup. Okay. Minsan wala dinner. Okay na rin yun. Hindi ako diabetic, hypertensive lang, pero C K D five non-dialysis. Kaya ako nung May, May two, after one month, bumaba ng four six eight, from four nine eight, four six eight. Pero, well, marami pong kinokorek pa dyan, ha? Consult para ma-address natin. Mas specific tayo doon sa mga kakainin ninyo ngayon. Okay? Ayan. Doc, ano po dapat gawin kapag may anxiety, stress? Ang hirap niyan pag may anxiety. Balik na lang yung nararamdaman sa katawan, lagi nagkakasakit. Yes. Pag may anxiety, no? If you have anxiety, you need to have someone to talk to para ma-address kung ano yung mga negativity na iniisip ninyo. Please, watch yung mga positive, no? Mga positive movie, positive na uh, panoorin nyo. Huwag kayo manonood ng mga may negative, <laughs> lalo kayo nag-anxiety. Okay? Okay.
Okay. Normal po ba ang H B A one C na five point seven? Pre-diabetic po yan. Okay, pre-diabetic. So, uh, five point six ang normal po. Okay, namamaga ang kamay, paa, binabaharan ko ng yelo, nawawala naman po, po ang maga. Di po po ako nagpa-blood chem. I think pagka nagmamanas po, iba ang maga sa manas, no? Uh, blood chem kayo, E C G, tingnan din natin. Kasi pwede, kung manas yan, kidney or heart lang nagko-cause ng pagmanas. Okay. Okay, I do not, uh, I do not prescribe lipid-lowering drugs. Hindi po ako nagbibigay niyan. Kaya natin pababain yan if need. Pero dun sa result nyo, five point five six, no need. Okay na po yan. Oh. Mm-hmm. Doc, uncontrolled pa din po yung sugar ko. I'm thirty-five weeks pregnant. Uncontrolled ang sugar. Naku po, nakakatakot yan. Kawawa si baby. Kawawa din si mommy. Ingat po. Need you to address your sugar. Milk, milk lang ako. Apple. Tanggalin niyo na po yung apple. May sugar po yan. Fructose. Yung milk, no need for the milk. Lactose, may sugar din yan. Iwas na po kayo dyan. Okay. Yan. Ano ibig sabihin ng seventy-two hours fasting? Walang kain po yan, pero may difference yan sa fasting, no? Pwedeng wet fasting or dry fasting. Much better mag-wet fasting kayo. Baka naka-wet fasting itong seventy-two hours, no? Pagka dry fasting, napakahirap niyan. Pagka mag-dry fasting kayo, kailangan wala kayong pasok, nasa bahay lang kayo. Okay? So, yun yun. Pero mas better wet fasting tayo. Okay. Ano po pwedeng candies? Out ang candies. Apple, pag mataas ang crea at uric. Out po ang all fruits except strawberry and berries sa mga may uh, matataas ang crea. Okay. May nakitang protein plus two, calcium oxalate sa ihi. Well, tingnan niyo po muna kung may infection. Isang cause ng proteinuria, may infection. Isang cause din ng proteinuria or may protein sa ihi is yung uh, dehydration. So, wag muna kayo mag-iisip. Pagka calcium oxalate, nako, may mga buhangin na ang inyong ihi. Kailangan i-address yung fluids ninyo. Lessen your vegetable or better yet, wag muna kayo mag, ano, kasi mga oxalate uh, nasa gulay. Okay?
Okay pa ba ang B P na one eighteen over sixty? Oo naman. Ang normal, ang goal natin, ninety over sixty up to one twenty over eighty. Oh, ayan. one thirty over seventy. Ayan. Nangihina, pinapawisan ng malamig. Oh, baka naman diabetic kayo. So, sip your electrolytes, eat na, baka nag-hypoglycemia. Uh, Okay? If you are experiencing hypoglycemia, please, huwag kayong uminom ng soft drinks. Please, huwag kayong kumain ng mga sugar food, sugar drink. Eat real foods, tataas din ang sugar ninyo. Okay? Ayan. Okay, ano pa ba? Ah, from six point nine ngayon. Oh, congratulations. six point nine ang H B A one C ngayon, nasa five point seven. Very good. Continue lang po tayo. Ah, uh, totoo po ba Epsom salt nakakatulong sa katawan? Well, kung yung Epsom salt ay yung binababad sa paa, yes, very calming, no? Pero yung sa mga naglo-low carb, ang Epsom salt, yung gagawin yung food grade kasi yan yung magnesium. Okay? Pero if you are taking that at nagdadiarrhea kayo, tanggalin yung Epsom salt because Epsom salt, food grade, is laxative. Okay? Okay. Yes naman, kahit may kidney stone, pwede po mag-L C. Kasi marami kaya high carber, may kidney stone. <laughs> Di ba? Pwede naman. Okay. Ano po magandang gawin sa fasting pag may cancer na o wala pang cancer? Okay ang fasting. <laughs> Oh, yes, kahit sino pwede mag-fasting. Pero ang pinaka-importante is uh, mag-low carb. Pagka nag-low carb kayo, fasting hindi ko na tinuturo. Why? Kasi fasting is natural na sa mga naglo-low carb. Once you do the low carb, magugulat kayo, hindi kayo nagugutom. Okay? Out po ang biscuits, processed food. Processed food po yan. Okay? So, sa mga may kidney problem. Alright? So, choose ano ang goal ninyo sa health. Do the strict, do the moderate, do the liberal. Choose. Kung ang gusto nyo mag-heal, do strict low carb. If you have health condition, do the strict low carb. If you want to maintain, liberal, and you can do the moderate. When you do this at nag-improve ang inyong health, continue. This is a lifestyle. Be the best version of yourself. Adapt. Evolve. Ingat po kayo dyan. God bless. Bye!